Ay, gobyerno ng China ang nag-ayos ng pagpasok ni Guo sa politika dito sa Pilipinas. Nakatutok live si Mav Gonzales. Mav?
Mel, mahigit 8 oras na at nagpapatuloy pa rin ang pagdinig ng Senado ukol dito sa mga iligal na POGO, pati pa rin sa posible umanong pagkakasangkot ni Alice Guo sa Communist Party of China. Higit pa sa umano'y pagiging Chinese spy ni Alice Guo ang natuklasan ng Senado nang subukang makausap ang nagbulgar nito sa isang Al Jazeera documentary na si She Zhijiang. Hindi man napagbigyan dahil walang pwedeng kumausap at dumiretso sa kanya ayon sa kumpanya ni She. Natunto naman ng opisina ni Senadora Risa Hontiveros ang dating kaselda ng self-confessed Chinese spy.
Nakapag-touch base kami kay Wang Fugui na siyang dating kasama sa selda ni She Zhijiang at may hawak <clears throat> ng lahat ng files niya. Kasama, di umano, ang files ni Guo Huaping.
Sabi ng Chinese national na si Wang Fugui, isa't kalahating taon silang magkaselda ni She at naging malapit na magkaibigan. Nagkaroon daw siya ng access sa mga dokumentong hawak nito. Ayon kay Wang, Chinese spy umano si Alice Guo o Guo Huaping.
郭华萍并不是什么特殊的，只是正好有一份他的国安背景的资料在里面。
Pero ang bagong ibinulgar niya, mismong gobyerno ng China ang nag-ayos ng pagpasok sa politika ni Guo.
郭华萍的竞选本身就是中共国安安排的，佘智江先生的经历也是有相似的。
Hindi naman masagot ni Wang kung sangkot din ang pamilya Guo, pero may kaugnayan umano ang POGO at scamming business sa pang-iespiya ng China. Binanggit din niya ang contact ni She sa Communist Party of China na isang Ma Dongli na maaaring handler din umano ni Guo. 2 oras nag-executive session ang mga senador kasama si Guo. Hindi isinapubliko ang mga pinag-usapan, pero pagbalik sa pagdinig, mariing itinanggi ni Guo na espiya siya.
Wala po akong handler, hindi po ako spy, hindi ko po siya kilala. Kailangan po niya siguro ng media mileage po ngayon. Baka meron po siya ibang motibo po.
Sabi ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA, may mga pagkakapareho sa sitwasyon ni Guo at She.
They were practically plucked out of obscurity. And they suddenly become awash with cash, which allowed them to foray into business and eventually, in the case of Ms. Guo Huaping, even a foray into politics. They are able to penetrate various agencies of government, undermine various systems existing within our country.
Base sa records ng Bureau of Immigration, tigmahigit 20 beses pumasok sa Pilipinas sina She at Ma Dongli.
Si Mr. She, nakulong sa Thailand for the same crimes, no? Human trafficking, scamming. Ma Dongli is a partner of Mr. She in the Yatai Myanmar company, which operates yung Pogo Hub sa Myanmar. No?
Yes po, Your Honor.
Nagpatulong na si Hontiveros sa Department of Foreign Affairs para makausap ng komite si She.
I have persuasive information that the file of at least one young brother Is with She, conforming that Yang brother as a foreign agent. Mukhang yung buong gobyerno natin, hindi lang kami sa legislature, kayo po sa executive, may makukuhang importanteng impormasyon.
Dahil naman sa alegasyong Chinese spy umano si Guo, naghain na si Senador Jinggoy Estrada ng panukalang paigtingin ng espionage law.
Could this be a confirmation of what we have suspected all along, that our country now has a Chinese sleeper agents in our midst? Or could this revelation be just a ploy or another propaganda?
Sa pagdinig, sinabi naman ni Guo na hindi na siya tatakbong mayor ng Bamban.
Sa ngayon, hindi po. Haharapin ko po muna yung mga accusations po sa akin. Linisin ko po muna yung sarili ko po. At para maging fair din po para sa mga constituents ko po.
Inirekomenda naman ng COMELEC ang paghahain ng reklamo laban kay Guo dahil sa paglabag sa Omnibus Election Code. Mel, kasususpend lang ng pagdinig ngayon at yung susunod daw ay ang panghuling hearing na dito sa mahabang serye na ng mga hearings ng Senado tungkol sa illegal na pogo. Isa doon sa mga titingnan nila ay mga koneksyon ni She Zhijiang dito sa Pilipinas dahil nakailang balik nga to rito at may impormasyon daw ang NICA na dito pa siya na-recruit sa Pilipinas. Mel?
Ma'am, kaselda pa lang ni She Zhijiang yung nakausap ng Senado, di ba? Ano yung tsansa na makausap mismo nila ito? Sa tulong siguro ng DFA, ma'am.
Sa ngayon, Mel, talagang nasa bola, yung bola ay nandun na sa gobyerno ng Thailand dahil sila yung may jurisdiction dito si kay She Zhijiang kung saan siya nakakulong. Pero ang sabi naman daw ni She Zhijiang ay willing siyang makipagtulungan sa gobyerno ng Pilipinas. Sabi rin ng DFA ay meron tayong Mutual Legal Assistance Treaty with Thailand, kaya gagamitin daw nila lahat ng diplomatic means para nga makausap natin at ma-interview dito sa Senado itong si She Zhijiang. Mel?
Oo nga, pero kung sakali namang matuloy halimbawa yan, ano, eh, paano nila tatanggapin yung sasabihin ni She? Eh, convicted criminal nga sa Thailand eh, itong si She, di ba?
Alam mo, Mel, kanina nilinaw din ni Senadora Risa Hontiveros na kumbaga we're taking it with a grain of salt yung mga sinasabi nitong ni Wang pati ni She Zhijiang dahil posibleng meron ding mga kanya-kanyang motibo itong dalawang ito sa mga sinasabi nila. Pero ang maganda raw dito, Mel, ay kumbaga nagiging starting point ng Komite ng Senado yung mga sinasabi nila. Kaya yung opisina ni Senador Hontiveros, for example, gumawa sila ng mga independent verification kaya napagtugma-tugma nila kung alin yung mga sure na totoo dun sa mga sinabi ni Wang at ni She. Yun din ang mga ahensya natin ng gobyerno, partikular na yung Bureau of Immigration, pati na rin yung NICA, ay meron din daw silang ginagawa.